Ito ang B R P Sierra Madre, ang sasakyang pandagat ng Pilipinas na nagbabantay sa Ayungin Shoal, ang lugar na pinag-aagawan ng Pilipinas at China. Hindi biro ang kapahamakang araw-araw na kinakaharap ng mga sundalong nakatalaga sa barkong ito upang bantayan ang ating teritoryo. Anumang oras ay maaari silang salakayin ng Chinese Coast Guard na umaangkin sa teritoryo na kanilang binabantayan. Sila ang mga Marines na kinilala ni Pangulong Benigno Aquino the third sa paggunita ng ika-animnapu't dalawang araw ng Kagitingan ngayong araw. Isinagawa ang paggunita sa Dambana ng Kagitingan sa Mount Samat sa Pilar, Bataan. Ipinagdiriwang ang Araw ng Kagitingan bilang paggunita sa mga veteranong sundalo na nakipaglaban sa kasarinlan ng ating bayan noong World War Two. Kaya naman ang mga veterano muling kinilala at pinasalamatan. Samantala, kahit hindi tahasang sinabi na tungkol sa isyu ng West Philippine Dispute, sinabi ni Pangulong Aquino na patuloy na nasa tama ang Pilipinas, kaya naman lalabanan nito ang China ngunit sa mapayapang paraan. Nauna nang nagpadala ng memorial o written argument sa international arbitration sa The Hague, Netherlands upang humingi ng tulong ukol sa pinag-aagawang shoal. Hindi naman ito tinugunan ng China at mas pinili ang bilateral negotiations. Ako ang inyong kaibigan Phoebe Dela Cruz para sa News Light.